Asan kaya yun? Yung problema, hindi matawagan yung number niya. Nandito na ako sa ano, pick up location. Ayan siguro.
The number you have dialed is incorrect.
Eto.
The number you have dialed is incorrect.
Incorrect daw yung number niya. Ito kaya? Joyride. Ay, hindi, hindi sila. Wala kasing address eh. Wala namang inilagay na number. With top box po sana. Dito na po. Ano ba yan? Asan siya? Paano natin masasakay? Andito na ako. Wala naman siya. Ano nangyari dito? Hindi matawagan. Kakaload ko lang ha. Tsaka yung isa natawa.
The number you have dialed is incorrect. The number you have dialed is incorrect.
Gagi, incorrect yung number niya. Asan kaya siya? Ano pangalan nito? Annalisa. Annalisa. Asan siya? Baka nasa ano kaya siya? Mhm.